August twenty-seven, twenty twenty-three. Ang Dove Soldiers of God H World Interpol Com U N P I ng New World United Kingdom Philippine Island Divine Government Administration of Living God ay gumagawa ng isa sa pinakamagandang mga gawain na mananatili magpakailanman sa bansang ito. Tulad ng mga gawaing pagtulong sa kapwa, mamamayan, kapaligiran, kalinisan, kalikasan at marami pa.
Sir, may, may bikuyo ba dyan? Sir. Sir, may bikuyo dyan, may bikuyo. Ay, bola pala. Kala ko yung bikuyo.
Sa lungsod ng Tayabas City, Quezon Province may isang barangay ng Ilasan Ibaba kung saan may populasyon na umaabot sa siyam na raan at walumpu't dalawang legal na mabubuting Pilipinong naninirahan ayon sa twenty twenty record. Kaya ang lungsod na ito kailangan pa nating pag-aralan at siyasatin, kung saan may populasyon na umaabot sa isandaan at labindalawang libo anim na raan at limampu't walong legal na mabubuting Pilipino naninirahan ayon sa twenty twenty record. Isang lungsod na may barangay na umaabot sa animnapu't anim. Kaya Dove Soldiers of God napapanahon ng makipagtulungan ang ating organisasyon sa probinsyang ito. Lalo sa ating mahal at iginagalang na Mayor Maria Lourdes R. Pontioso ng Tayabas City at lahat ng municipality at barangay na sakop ng probinsya Quezon. Laging tandaan, walang ibang organisasyong magtutuwid at magsisa ayos sa Pilipinas maliban sa ating organisasyon na hindi pagmamay-ari ng politiko, relihiyon at walang bahid ng korupsyon, droga, krimen at iligal na gawain.
Ay.
Kaya muling binuhay, binalik at inayos ang organisasyong ito na pagmamay-ari ng makapangyarihang Diyos Ama ng Kalangitan at Sansinukob. Dahil ito lang ang organisasyong inilapit natin sa sambayanang Pilipino para maunawaan at maintindihan nila ang katotohanan sa isang organisasyong ito,
Sir, ano yan? Bayawak. Kala ko bayawak ni Ayabugay. <laughs>
na laging handa maglilingkod una sa Diyos para sa kanyang bansa at mamamayan sa lupang hinirang sa bansa ng perlas ng silanganan.
Wala pa yun. Sir Mike, quinse, baba tayo ng ano.
Kaya mahal na sambayanang Pilipino, bukas po kami sa inyong pagpasok, pagsisiyasat at pag-aaral kung ano ang tunay na kahulugan at responsibilidad bilang isang kawal na ikakasaya ng makapangyarihang Diyos Ama ng Sansinukob at Sangkatauhan.
Wala, sir. Isa nga. May isa nga na lang, ah.
Ito ang matigas ay. Dito ay. Oh.
Mabuhay ang Dovest Dove Soldiers of God H World Interpol Com U N P I ng New World United Kingdom Philippine Island Divine Government Administration of Living God sa bansang lupang hinirang.
Ikaw at ako ay mga mandirigma. Ikaw at ako lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Gapang matapos umahon sa pagkadapa, di uurong sa gera ng buhay. Isa kong sundalo, kawal ng bathala, mabuhay, mamatay, ito ang magpapatunay sa pag-ibig ko sa buhay na sa akin ay binigay. Dalangin buong puso, bigyang kulay at tagumpay at kahulugan ng pagiging tao sa mundo. Kahulugan. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Oh, oh. Ikaw at ako lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Naniniwala magkakaisa, lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Lalaban matapang, walang uurungang daanan, harangan man di bibitawan. Hawakan mo lamang, di ka iiwanan. Buo ang kalakasan sa pagsasamahan, di matinag, aninag at napabanaag. Pagsikat ng araw, pagsubok ay panaw. Ang hirap ng ating pinagdaraanan ay may kahulugan. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Oh, oh. Ikaw at ako Sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan, naniniwala magkakaisa, lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Tuloy lang ang laban, di masayang kung may patutunguhan. Sa bawat dulo ng digmaan, makakamit natin ang kapayapaan. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Oh, oh, ikaw at ako, lalaban sa ngalan ng pag-ibig.